Bali yan, ganyan na po ang mangyayari dyan. No? Yan. Pwede na pong ulamin ang sabaw niyan. Tapos ano pa ba? Pwede nang ulamin ang sabaw. Pwede medyo paigahin pa po ng konti. Yan. Napakabango. Sarap. Yan na po ang pagpreserba natin ng isda oh, sa bukid. Oh, kung wala po tayong freezer o rep, yan, pwedeng lutuin na. Uti-uti ng ulamin. Ano po. Ito po yung mga pangkonsumo uli natin. Oh, yan. Tapos ari yung ating isda. Atin po baka sigurong isasaing. Yan po'y mas tatagal din po ang buhay pagka ating isinaing po. Oh, yung tawag sa suka po ba? Ari yung ating luya. Hawaii, ako na curious lang din sa Hawaii at ang lalaki. Oh. Yeah. Mm. Ang lalaki po ba ng kanyang panibul? Hawaii. Ito yung galing ibang bansa. Oh. China to. Ang lalaki ng kanila ano. Ang farmer siguro sa kanila mayayaman eh. O di kaya government yung nag-aano sa kanila. Bali ito na po. Oh. Ari dinami-damihan ko. Oh, at ay ito po yung matatagal ang ano eh. Matatagal ba ang buhay? Ibig sabihin tumatagal siya ng 1 week. Ito pala yung tapa oh. Bango. Bili natin kay Suki. Atin yung iyaan no. Ibubuyang yang agad at baka magkaamoy. Tapa oh yan oh. Yung pong mahilig sa tapa. Ay yan, ang ganda ng pagkakaano. Kita po baga. Lahat pala sa pinggan. Kahit ating aanin naman yan dito muna. Tapos ito po uli. Ating toyo. Suka. Itlog na pula. Kompleto naman. At saka po aring ating paminta. Sibuyas na puti. At yun, maalala ko yung ano po pala. Abangan nyo po yung episode natin na gagawa tayo ng ano nito. Yung anong tawag dun? Yung labanos po natin, ating kikilawin. Oh, kung nakatikim na po kayo ng kinilaw. Kilawin, oh, yan. Abangan nyo po yung episode na yan, ano. Magkikilawin tayo, ating igagayak lang ang ating mga bayari din nga sa isang linggo yung ating ano eh.
Yung ating mga rekado po. Ari, dinamay-damihan na rin natin ang bawang sibuyas. Yung isda pa lang ating maiilinisan. Ari po yung ating ano. Yan, tama-tama po, tapasabay nga tayo kay Kainsan. Tapos, tayo nag-ano po uli. Nagdagdag pa nga nung anong tawag dun. Kalamansi. Ari yung ating isda, oh. Huhugasan agad natin. Para maisaing na. Bale, ito na po yung ating mga ano. Ating pala huhugasan muna, ari. Kamyas. Ating po papatasan ng kamyas. Yan, ito po ang paraan ng pag-ano uli. Kung nung nakaraan po ang napanood niyo sa atin ay yung anong tawag dun? Yung baboy. Ito po naman yung isda. Papatasan po natin ating aasadan. Tatagal din po yan, oh, basta yan ay ano sa suka. Di yan po ay ang lalabas ay sinaing ano. Ang tawag po doon sa amin ay sinaing ay sinaing sa suka. Yan po pagkasaing, kung gusto nyo ho, pwede nyo nang prituhin, pwede nyo nang gataan, ano pa ba? Basta yung pong gusto nyo luto sa ano, sa isda. Pwede nyo isaing yung sinaing. <laughs> Luto din ano. Oo, yun po ay ano, ganito po ang ginagawa namin. Mana ko rin po naman ito ay sabi ko aring buo, aring ano ay ating aanuhin na. Kukunti po aring kamyas ay kung madami sana, ang sarap na rin pagkapatas nung ano, kamyas uli ay ipapatas. Ganito po ang nangyari dyan, oh. Yan, kita po ba ganin niya? Parang hindi ata. Yun. Aninag ng kaunti.
Ating papakita. Yan na po, yan. Oh. Tapos, ang tawag po sa amin niyan, asad, yung pinapatasan sa ilalim. Kakamadahin. Ay, talagang. Yan po itatagal pati. Oho. Aba. Kita mo naman tayo, ano. Yan. Ihanay-hanay natin gayon eh. Tapos ating bubusugin sa paminta. Ay, nakaw. Diyos ko po, sarap. Kahusay. Ay, pare, siya patagilir. Lalagyan natin patagilir, kaunti. Extra ka. Paminta. Dito sa kabilang side. Yan po ay pwedeng iprito. Basta po kung anong gusto ninyong lutuin sa isda. Pwedeng isaing uli. <laughs> Inulit lang ano. Yan po totoo talagang ganap. Kaya kung kayo po nagbabalak ay di ganito ang inyong gagawain. Lalagyan natin ng bawang at paminta. Bali yan na po ating lalagyan naman ng bawang kahit po marami-rami. At yan po ay durong sarap. Tatalbog pa. Ang tawag po nito, preserve. Magpe-preserve tayo. Yan po naman ay pagkasaing ay pwede nang ulamin yung sabaw ay. Oo. Yeah. Totoong buhay po. Yan ay ganyan. Yung pagkalagay ng suka, pakuluan mo. Yeah, pwede pwede na. Yan oh. Kung gusto niyo pong may sibuyas, pwede rin hong lagyan. Kompleto rekado siya, pwede rin na rin natin lagyan. Para mas.
Mas mano na po ba? Mas pwede na rin yung ulamin. Yeah, ganyan lang po. Pwede rin sa ginataan. Ginawa ng chopping board yung kamay eh. Okay lang po naman yan. Huwag niyo po rin gagayahin. Tapos ay paminta. Napakahigpit pa, putulin na natin. Kahit po marami-rami. Yan, kung gusto po naman yung konti-konti lang. Tapos ay suka. Tapos ito ating aasnan. Budbud, ano po talaga, sure na hindi na po, yan po ang sure na hindi masisira. Pagkagayaan ang pagkaka, ano. Kabis rin, para ata napadami, ay isa daan po, isang kilong ho yan. Sa brand po ng tuyo, bahala na po kayo yan. Oh. Medyo papaigahin natin ng kaunti. Ay talaga. Peho, sinasabi ko po sa inyo pagkakasarap. Yan na po, isasalang na po natin. Ang bango po pati. Napakabango. Totoong buhay. Oh. Bale tayo po yung nagsalang muna ng sinaing. Oh. Pagkarating na pagkarating po, sinaing agad ang ating isinalang. Oh. Ayan oh. Bago ho natin isasalang yung ating isda. Pakatihin na lang po muna natin. Isasalang na natin pagkatapos ng sinaing. Tayo nga po pala bumili ng ano, nail cutter at saka rin pang lagay sa kilikili. Oh. Ay maigi po yung meron din, aba. Ay talagang baka maamoy ng kahanggan ay mahirap na. Hindi ko humalaan kung anong bansa ari. Shout out po sa bansang ari. Oh. Oh, yan oh. Bumili din tayo nail cutter. Aba, ari magaling pala ng nail cutter na rin. At may kasama ng panghinuli. Siya nga ho. 35 naman. Aba. 10 yung panghinuli, 25 yung nail cutter para at least ay papaano malinis sa ating kukuha. Yan, kakain po muna habang tayo nag-iintay ng magpakati ng sinaing.
Bagong bayanin, ngayon ay naging linangin. Sinong mapalad, yung ang lupa ay malapad. <laughs> Ano? At tayo nga po pala may kalamansi din. Wala nang ibang gagawin kundi magtanim ng saging. Bagong bayanin, ibig sabihin tagabayan, na ngayon ay naging linangin. <laughs> Joke lang po yun, ano. Sinong mapalad, yung lupa ay malapad. Ay tayo po naman. Ari po naman, hindi natin sarili ay. Nakikita rin din lang po. Uho. Noon, ayon po sa mga manonood natin, ari pong aking sinasakang ari, hindi sa amin. Meron pa pong nagmamay-ari niyan. Oo. At saka po pala yung kalamansi natin, ano, hindi ko na siya inipakita. Naay po naman kukuhain. Malaki na rin. Oh. Dagdag lang po ng dagdag. Pagkahuwi na munga, o di investment din po ang tawag din na. Di tayo hindi na mag-aano maigi. Huwag kayo bumunga ng 2 kilo at magtag 50 pagka tagmahal. Huwag di sambot na natin yung pangpamalengke natin, yung mga rekado natin hindi na natin bibilin para ano na ano. Idea ko lang po ba yun? Itlog na po yan. Mga minsan para tayo bibili ng isang balding pagsunod. Isang balding tinapay, ano po, pita, si Lula nung una. Alag, nakapita. Yung ang balde ay pula. Tinapay po. Arpe bruhas. Sasalang na po natin yung ating isdang yan.
Bali, ito na po yung ating sinaing. Yan. Medyo nakulo pa. Ano po? Ititip ko rin po sa inyo, ano, hindi ko nga ba naipakita. Di po ba yan ay kumulo? Yung kulong-kulo na na purong-puno pa ng sabaw. Yan po pwede nang hanguin. Huwag nyo lang tatanggalin yung ano pag po kayo titipid sa gatong. Huwag nyo nang tatanggalin yung takip. Tapos po bilang kayo ng mga 8 minutes, ay di po parang kakati na. Saka nyo huli isa lang, ay di matitipid nyo yung 8 minutes na singaw nung gas. O di kaya yung gatong. Pwede na kayo sa 8 minutes or 5 minutes, magpainit muna ng tubig bago nyo uli halwatin. Kumbaga ito'y may sabaw pa kung kanina dapat pala yan. No? Ara po tip ko lang sa inyo. Yan po kanina, di ba puro sabaw pa yan. Yung pagkakulong-pagkakulo, yung unang kulo. Ay di ba bayaan nyo yan, gayaan. Pagkatapos, ay matutumba. Pagkatapos ay matutumba. Pagkatapos ho niyan, hahanguin nyo na. Yan. Kung yan po may tubig pa, ay di gayaan ang mangyayari. Saka nyo, lalantakan ng kumbaga ininit, ano po, mag-iinit kayo ng tubig. Hanggang sa kumulo yung tubig. Kuhain nyo na huli itong tubig na mainit, kumbaga ba, sa halimbawa. Tapos isalang nyo na uli ito. Ito'y kakati na. Para lang po kayo makatipid. Ayun nga pala aking gagawin content. Oo, yun ay ganun po pag minsan at tayo nagmamadali. Oh, ay kaya-kaya na pagprito ng itlog. Ari po yung ating for preserve na yan, oh. Sarap po. Pero po pag kayo marami-rami 1 kilo ay hindi na po. Yan po itatagal din ng mga 5 days, oh. Pero pag po kayo marami-rami na miyembro ng pamilya, ay siguro yung 1 kilo ay pag kayo napaganay, kaya nyo pataubin. Hindi na mapapanis. Pero ho, kung medyo nagtipid, 2 araw to 3 araw, tatagal po yan. Oh. Yaw. Atin ang gagatungan ng uyo. Yan po ipapakuluin. Siguro po na may marunong kayo magsipagsaing ng ano isda. Oh, yan, mas magagaling pa. Yan na. Oh, di ba? Lalagyan natin ng uyo para nadila-dila. Yeah. Atin pong guguupan. Oh.
Yan, nahimod-himod na naman yung apoy. Oh. Ganyan po ang gagawin nating pagpreserba na po. Oh, yan, nadila-dila na. Yo, salamat po sa inyong pagsama na po. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan. Basta po isasaing lang. Yan po pwede ng ulamin. Pag kumbaga pagkasaing niyan, bukas or makalawa, pwede niyong kuhain mga 3 piraso, pamprito. Kaya po gagawa natin ng content iyan at narito lang po naman yan sa bukid. Pamprito, panggata, pangsarsyado, bahala na po kung ano. O, pwede rin painit-initin. Yan. Papainitin din naman pala natin para mas sure na. Bale yan, ganyan na po ang mangyayari dyan. No? Yan. Pwede na pong ulamin ang sabaw niyan. Tapos ano pa ba? Pwede nang ulamin ang sabaw. Pwede medyo paigahin pa po ng konti. Yan. Napakabango. Sarap. Yan na po ang pagpreserba natin ng isda oh, sa bukid. Oh, kung wala po tayong freezer o rep. Yan, pwedeng lutuin na. Uti-uti ng ulamin. Ano po. Yan. Sana po ay nakapagbigay tip din ako sa inyo. Ano po. Medyo lagi rin yung painitin tuwing hapon po. Oo. Oh. Isang beses sa isang araw, papainitin. Ayan na po. Pwede na pong pang-preserba yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.